Pare, alam mo, sa totoo lang, uh, may bad connotation yung ano eh. Yeah, no. The eh. Deserve deserve, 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 Wala deserve. namang gustong Wala, oh, oh. makakatala sa okay. siyempre yung panahon namin. Pag uh, sabi mo deserving, para ka nang itinatapon. Wala, ay, ayaw, ayaw, mong, marinig yun eh kasi parang hindi ka gusto ng team. Correct, Wala correct, namang correct. deserve oh, deserve, ma, trade Hanggat maaari, you know, kung sino yung kumuha sa'yo ng team, dapat uh, doon ka maglaro at don ka magamit ng mabuti at na sa ikabubuti ng team at sa ikapapanalo ng team. Pero siyempre, ang negative kasi dati yun. Pero walang gustong matrade. Pero siyempre, sa sitwasyon ni Maverick, ahimisi na parang sa itsura, eh, parang siyang nagiging role player with his age sa at 34 years old, parang tinitingnan niya is more on yung personal growth niya as a player. Kasi siyempre, hindi na siya pwedeng magkaroon ng gano'ng sitwasyon na minor minutes na lang, lesser minutes, with yung ganyang edad na kailangan pa niyang patunayan uh, kay coach team or sa mga teammates niya kung anong what he can do and what he cannot do. Siguro, it's best, baka mamaya, baka siguro nakikita niya na mali ang team niya para sa kanya, it's best na lumipat na lang siya sa ibang team para ma-maximize niya pa yung yung skill niya, yung king galing niya. So 'yun kasi alam niyo naman s'yempre sa PBA, I don't know, uh ang, para sa amin hindi hindi ang sa totoo lang hindi ang kontrata ang pinakaginto sa amin bilang isang malalaro o hindi yung playing time. time. You may get the best salary pero pag ikaw nakaupo ka lang sa bench mm -hmm. at nagagamit yung isang player na mas Ramdam mo, mas mahusay ka, napakasakit noon. Hanggang, hanggang sa pagtulog mo, dala-dala mo yun. Ang kasi yung, nakakala, yung mga dating bangko na nakakalaban mo, naglalaro ikaw, lesser minutes yun, medyo masakit sa isang player yun. Kaya yan, uh, nag-iisip siya sa sarili what's best for his career, talagang he's seeking, I don't know kung tawag, tawagin mo pang greener pastures to. So sa kanya, career move lang ito. Yeah.